Magandang hapon, guys, nagbabalik po ang Batang Yagit. Nandito naman po tayo ngayon sa ating farm at nagpapakain ng ating mga alaga. Ngayon po ay medyo makulimlim at kailangan na po namin uuwi. At ngayon ay bubugawin na po natin sila pauwi para hindi tayo abutan ng malakas na ulan. Ito na guys, dito na kami sa kanilang daanan. Malapit na sa bahay kural. Yan, at makulimlim na po masyado at medyo umaambon na. Kaya uwi na! Please, uwi na! At dito na kami guys, nakarating na po kami sa kanilang bahay kural. Yan, at nagpasukan na po sila. Isa na po silang pumapasok. Ayan po. Ito aking kasama. Ayan po, andito na sila sa loob. Ayan. At nandiyan na po ang ulan. At yan guys, hanggang dito na lang po muna ang aming video at salamat po sa mga followers. Hanggang dito na lang.